Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ng Detroit Pistons sa kanilang head coach na si Monty Williams. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga na pong tinapos ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga lumabas na trade ngayon patungkol sa kanilang kupunan. Kalat na kalat na nga po mga katrop sa social media ngayong araw ang balitang tinanggal na nga na po ng Detroit Pistons ang kanilang head coach si Monty Williams matapos ang isang taon lamang nito sa kanilang team na punong-puno ng pagkadismaya. Since bukod nga po sa pagkakaroon nila dito ng 14 wins at 68 losses na record ay nagkaroon na rin naman nga po sila dito ng 28 game losing streak. Pero sa kabila nga po ng pagkakasisante ni Monty Williams ay babayaran pa rin nga po siya ng Pistons ng mahigit sa $64 million sa susunod na 5 taon since ito nga po ang natitirang garantisadong sweldo niya sa kanyang pinirmahang kontrata. At kasabay nga po ng pagtanggal ng Pistons sa kanilang head coach ay pinaplano na nga po nilang i-hire ngayon ang dating NBA player at ngayon kasalukuyang NBA analyst na si JJ Redick. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Mukhang makikipag-agawan at makikipag-unahan nga po sila sa Los Angeles Lakers sa pagkuha dito ngayong offseason. Ang problema lamang nga po ngayon ng Pistons ay mukhang isinisisi na nga po nila sa kanilang mga coaches ang pagiging kulelat ngayon ng kanilang team imbis na isisi nga po nila ito sa kanilang management. Since sila nga po ang tunay na may kasalanan bakit parati silang bumubuo ng napakahinang lineup ng mga nagdaang taon sa NBA. Samantala, punta na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong tinapos ng Los Angeles Lakers ang isa sa mga lumabas na trade ngayon patungkol sa kanilang kupunan. Alam naman nga po ninyo mga katrops na ang Lakers nga po ang isa sa mga kupunang pinauulanan nga po ngayon ng iba't ibang klaseng trade rumors para lamang mapalakas ang kanilang lineup ngayong offseason. At isa nga po sa mga trade proposal na lumabas dito ay ang trade sa pagitan ni LeBron James at Devin Booker ng Phoenix Suns. Ngunit ayon na rin naman nga po sa nalabas na balita ng mismong Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, napaka-imposible rin naman nga na po na mangyari ang ganitong klaseng trade since hindi rin naman nga na po ibibigay ng Lakers si LeBron papunta sa Phoenix Suns. Isa pa, wala rin naman nga na pong rason ang Phoenix Suns para bitawan si Devin Booker na meron pang 7 to 10 years na natitira sa NBA kumpara kay LeBron James na meron na lamang ilang taon sa liga. Kaya naniniwala nga po siya na hinding-hindi nga po mangyayari ang ganitong klaseng trade. Sa katunayan, mas malaki pa nga po ang chance na kunin na lamang ng Phoenix Suns si LeBron James sa free agency market ngayong offseason once natanggihan na nga po nito ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.